Napakarami nga nagsasabi na napakasarap daw matulog kapag umuulan. At dahil puyat na puyat nga ako kagabi dahil maligalig si baby, agad ko nga isinet up itong aking tutulugan para malaman kung masarap nga ang matulog kapag umuulan. Maaga pa nga lang ay gustong gusto ko nang makabawi sa tulog kasi nga puyat na puyat ako kagabi dahil maligalig nga si baby. Kaya naman inilatag ko na itong aking banig at unan. Inilagay ko muna nga pala sa plastic itong aking unan para magamit ko ulit ito mamayang gabi sa pagtulog. At tamang-tama naman habang nagseset up ako ng aking hihigaan eh, nakita kong napakadilim na ng langit. Sana lang umulan talaga para malaman ko kung masarap talagang matulog kapag umuulan. At maya-maya pa ay bumuhos na nga ang ulan. Tara na matulog! Hindi nga pala ako mapakali dito kasi wala akong buhok. Yung tubig dire-diretso sa tainga. <laughs> Ano ba naman yan? Ay patagilid lagi ako natulog. <laughs> Pero kahit ganun pa man ay sinubukan ko pa rin matulog kahit umuulan. Kaya naman kinuha ko yung unan para itaklob sa tenga ko para hindi malagyan ng tubig. <laughs> Pero hindi pa rin talaga ako mapakali. Napakahirap palang matulog kapag umuulan. <laughs> At dahil nga daw masarap matulog sa ulan, naghintay pa ako ng ilang sandali at pipilitin ko pa rin matulog.
Alam. Alam.
At dahil nga hindi ako makatulog dito, so naghanap ako ng ibang pwesto para ilipat itong ating higaan at baka makakatulog na tayo dun. <laughs> Dito nga pala ako lumipat sa harap ng aming tindahan. Tingnan natin baka makakatulog ako dito kasi pantay na pantay. <laughs> At talaga namang napakakulit ng ulan ito kasi talaga namang sa tenga talaga pumupunta o pumapasok talaga sa tenga ko. <laughs> Talagang mahihirapan na akong matulog pag ganito. Pero kahit ganun pa man, pipilitin pa rin nating matulog kahit imposible na makatulog ako kahit umuulan. At dahil nga hindi ako makatulog habang umuulan eh, tiniklob ko na itong ating higaan para makaligo na ako at saka tayo tutulog para mabawi ko na yung aking puyat kagabi at makatulog na ako ng mahimbing. Lala, makauwi na nga. <laughs>